Ah, ano ba yan? Tumutulo yung bubong ah. Aris! Tumutulo yung bubong, hindi mo inaayos ah.
Tay, ikaw na lang mag-ayos. Naglalaro pa ako eh.
Eh, wala ka namang ginagawa dyan. Dapat inaayos mo yung bubong natin.
Ay nako. Ikaw na lang, tay. Wala ka na nga ginawa. Natulog ka lang eh.
Eh, kung wala rin ginagawa, tama naglalaro ka lang. Ano ba ginagawa ng laro mo dyan?
Sir, nag-scatter ako, tay.
Nagsusugal ka lang pala dyan. Tama hindi ako makatayo rito oh. Aris, ayusin mo nga yung buhay mo. Wala ka lang pala ginagawa dyan. Nagsusugal ka lang pala dyan.
Ayusin. Eh tay, kayo nga nagturo sa akin magsugal eh. Eh kayo nga eh. Dapat nga ayusin niyo yung buhay niyo eh. Wala na kayong ginawa kundi mag-inom. Mula nung nawala si nanay.
Aris, huwag mo pagsasalita ng ganyan ha. Anak lang kita. Dapat nga ikaw na gumagawa na ito eh.
Ay, ang galing niyo rin magsalita ano. Tingnan mo nga buhay natin. Ano nangyari? Mas mahirap pa yata tayo sa daga eh. Wala na kayong ginawa kundi mag-inom, magsugal. Alis na nga. Kukunin ko muna yung sahod ko doon. Yes, sir. Sir!
Bakit, Aris?
Eh, sir, kukunin ko na po sana yung sahod ko eh.
O nga pala no, Aris, no. Buti naabutan mo ako. O Aris, ito sahod mo.
Salamat, sir.
Sandali nga, Aris, may sabihin pala ako sa'yo.
Sir, ano naman po yun?
Kasi sabi ni boss, magbabawas siya ng tao eh. Kasi tapos na yung project natin dun, Aris eh. Eh, isa ka sa napili matanggal eh. Pero wag kang mag-alala, Aris. Pagka nagka-project ulit, papatawag niya lang kita ulit.
Sir, bakit naman ganun? Ba't ako pa napili? Kaya alam mo naman, ang hirap maghanap ng trabaho ngayon. Sir, baka pwede niyong gawa ng paraan.
Naku, Aris, pasensya na talaga. Ako nga, ayoko sana kita matanggal eh. Kasi masipag ka sa trabaho eh. Pero wala akong magagawa, Aris eh. Sila pumili sa'yo eh. O nga pala, Aris, alis na ako. Pasensya na talaga, Aris ha. Sige na, pasensya na.
Sige, sir. Ba naman yan? Malas na nga sa bahay. Malas pa sa trabaho. Mapag-scatter na lang. Baka dito, swertein pa ako.
Ah, pre.
Hello.
Kuya, pwede mo ba hingin ng ano, kalakal?
Bigyan ba yan, pre? Yan yan eh.
<laughs> Kuya, hindi naman barya hinihingi ko, basura.
Hindi naman barya hinihingi niya eh.
Ano ba?
Kalakal eh.
Kalakal ba? Bobo ka talaga.
Eh, mali. Ulit, ulit.
Tagal mo naman sa scatter.
Balik kayo, balik, balik. O pre, ikaw pala. O mga pre, break muna tayo at kakausapin ko lang si Aris.
Eh, pre, ano ba yung ginagawa niyo?
Bablog kasi kami pre, babaka sakali kami. Kasi baka dito kami sorted sa pag-vlog namin. Ikaw pre, baka gusto mo sumali sa amin, kulang pa naman kami. Bali mo, sortein ka sa pag-vlog.
No, pre, hindi na. Kayo-kayo na lang. Eh, baka di rin naman ako swertein dyan eh. Malas-malas na nga yung buhay ko eh.
Kayo-kayo na lang.
Ah, ganun ba, pre? Sige, pre. Ang bala.
Sige, pre.
Direk, huwag mo na kausapin niya. Wala namang interest. Sayang oras natin dito. Nagbablog pa naman tayo.
Sige, pre. O sige, pwesto.
Akala mo naman sisikat sila. Eh, ang papangit naman gumanap.
Ay, camera.
Lalo na yung mataba. Akala mo magaling.
Action!
Hindi kayo sisikat.
Double! Yan, yan! Ah, yes! Ah, panalo na naman ako. Makatagay nga muna. Ang sarap. Ah. <laughs> Yes! Panalo na! <laughs> Makatagay nga muna.
Tay, ano ba naman yan? Aga-aga ang ingay nyo.
<laughs>
Iinom na naman kayo.
Ah, panalo na. Yes!
Ba?
Panalo na.
Mali yan, mali, mali.
Sila ran dito ah.
Ulit, ulit.
Viral yung ginawa nilang video kagahapon.
Mali yan, balik, balik.
Ayos ah.
Mali yan, mali, mali. Ulit, ulit.
Mukhang siniwerte lang sila. Pangit naman ang ginawa nilang video. Pangit na ang ginawa nilang video. Pangit pa nilang gumanap. Tat? Pag ganun pa, alam mo naman, may stiff neck. So, parang minamalas ako ngayon ah. Maghanap na ako ng trabaho. Hindi ko lalike yan. Tay, padaan niya ako. Aga-aga, nagiinom kayo. Eh kung naghahanap kayo ng trabaho, eh di sana may pang-scatter din ako.
Ba't ako paghanapin mo trabaho? Dapat ikaw maghanap ng trabaho. Patulog-tulog ka nga lang dito eh. Malis ka na nga rito. Nag-scatter ako.
Uy, mga pre, tignan niyo yung video yung ginawa natin kahapon, oh.
Uy!
Viral!
Ayos, dapat laging ganyan.
Million views!
Ayos yan.
Mga pre, may good news ako sa inyo.
Uy, si Jericho!
Dumating na yung sahod natin.
Yun!
Malaki-laki ang pagpapartehan natin na ito.
Uy, dami!
Makapal-kapal to mga pre.
Yun.
Paghati-hatian natin to.
Pila tayo ng alak.
Oh, sa'yo to pre.
Uy! <laughs> Uy!
Oh, sa'yo to.
Paldo!
Ayos, wala nang bilang-bilang!
Kaya nga.
<laughs> Ano to? Kat-kat na lang?
Kat-kat na lang.
Ayos!
Oh, Direk! Parang ang kapal na sa'yo!
Ay, siyempre, akong director nyo eh. Diba?
Ang gulang mo, Direk!
Ganun talaga mga pre. Mga pre, nag-views naman yung ating ginawa. Sige, ako na magpapainom.
Yun!
Total, naman yung akin eh.
Ayos! Ayos!
Yes.
Yun.
Ruel, ikaw na bumili ng alak at saka pulutan.
Ang dami niyan!
Sige, Direk! Ayos!
Lagyan mo ng lechon na.
Yes!
Yun.
Kukupitan ko to.
Ano ba naman yan? Wala pa rin hiring. Bukas na lang ako maghanap. Oh, daming pera.
Oh, pre. Oo, pre. Bagong sahod kami. Kabibigay nga lang direct nito. Mainit-init to. Sarap.
Ayos ah. Pre, napanood ko yung video nyo ah. Mukhang nag-viral kayo ah. Ang daming views ah.
Oo. Oo, pre. Ganun talaga. Pag medyo sumisikat na. Kaya ikaw, pre, sayang. Kita mo, sana. Sumasahod ka na rin yun. Ah, pre. Ito muna ako. Bibili mo ako alak. Ah, pre.
Sige pre.
O Aris, maupo ka muna dito. Mag-inuman tayo. Kasi nag-viral yung video namin eh. Ito, malaki ang kinita namin. Laki ng sinahod namin, oh.
Di na muna siguro, pre. Tsaka yung ginawa niyong video. Mukhang sinuwerte lang kayo. Dito na lang muna ako, pre, ha. Kasi medyo minamalas ako ngayon eh.
Hindi ka sumali sa amin. Sana may ganito kang pera, oh.
Swerte lang sila. Ah, siguro sinuwerte lang sila doon sa video yung ginawa nila. Kahit ang pangit naman nilang gumanap.
Ubos na yung top up ko. Ah, malas naman. Ah, ay yung cellphone ni Aris. Ichat-chat ko yung nag-DJ ka sa amin. Magpapakasin ako. Makuha ko nga muna yung cellphone ni Aris. Ah. Oh, anong nangyari rito? Ba't iba ang account nito? Pakundo 123. Ilalagot ko nga to. Para may chat ko yung magkakasin sa akin. Naku, para makabawi ako. Talong-talo ako. Ah, ang sarap ng alak ko. Ah, sarap. Yun, pumasok na. Makakapaglaro na uli ako. Tuloy ang ligaya.
Tay! Ano ba yan? Ba't nasa inyo yung cellphone ko?
Eh, nandiyan sa lapag yan. Tinabi ko lang dito eh. Kaya man nasakita ko na yung cellphone mo, galit ka na naman sa akin. Grabe ka naman.
May papanoorin pa kasi ako dito.
O yan, di panoorin mo.
Pre, ingat yung video yung ginawa natin, oh. Dami naman nagko-comment. Si ano.
Oh, si Pakundo 123 na naman yan ah.
Oo nga eh.
Oo nga, no?
Ano sabi?
Ayun, oh. Ang pangit daw ng ginagawa natin video, tigil na daw natin. Tapos, ang pangit daw, tigil na daw natin. Saka ano.
Masakit sa mata.
Oo.
Ano, mas gugustuhin niya para mabulag kaysa panoorin yung video natin.
Kaya nga eh.
Oo nga, no?
Kilala ko yan, pre. Nabasa ko yung comment niyan kahapon. Alam mo ba kung ano sinabi kay Ryan yan?
Ano sinabi, pre?
Ang pangit daw Martin ni Ryan. Alam mo, ang sabi pa, para lang daw natatay pag umiyak.
Oo.
Grabe naman yun. Kaya ako, pre, minsan, pagka may mga ganyang comment, di ko na din binabasa para di ako gano'n nai-stress.
Oo nga eh.
Nakakaano eh, stress.
Nakakapangina ng loob, pre, yung mga ganyang BASHER.
Oo nga, parang may nabasa ko rin yan eh, yung 1, 2, 3 si Pakundo. Sabi sa atin, hindi raw tayo mahal ng mga mama natin. Saka kasi ano, huwag na raw tayo mag-vlog kasi wala raw matututunan yung mga bata, sabi. Kaya nga, ayoko na basahin sa akin mga ano yan, yung mga comment-comment niyan eh. Si Pakundong yan.
Oh, andyan na pala kayo.
Direk!
Asan nga pala si Ryan?
Eh, tinawag ng mama niya, Direk, kanina pa, kaalis pa.
Ah, ganun ba? Oh, parang lulungkot nyo ah.
Eh kasi Direk, nag-comment na naman si Pakundo 123. Ang sabi ba naman, mas gugustuhin pa daw niya maging bulag kaysa mapanood tayo. Saka ang sabi niya, mas nakaka-inspire daw maging bulag kaysa mapanood tayo, Direk.
Grabe pala yan si Pakundong yan ah.
Oo nga, Direk eh.
Kaya nga, Direk.
Ano ba kayo mga pre? Huwag nyo nang basahin yung mga basher na yan. Yung mga yan, gasolina lang natin yan para matupad natin yung mga pangarap natin. O tara na, magsimula na tayo. Huwag nyo na intindihin yung basher na yan.
Oh, Direk, tama na.
Sige, Direk.
O, auction ang gagawin natin ngayon ha.
Oh, Direk.
Gagawin mo, kailangan tumumba siya doon.
Comment na naman.
Pagsirap ako siya, Direk.
Oo.
Direk, saglit lang, Direk. Nag-comment na naman si ano. Si ito to, ayun. Ako si Pakundo 123. Itigil nyo na yan. Ang papangit nyo. Pero Direk, tingnan mo yung naka-profile picture. Oh. Si Aris Nakar.
Si Aris Nakar at saka si Pakundo. Iisa.
Sigurado, Direk, siya nga yun. Iisa lang sila.
Sige, huwag mo nating intindihin yan. Ituloy mo na yung shooting natin. Saka mamaya natin siya kakausapin.
Sige, Direk, ikaw ang bahala.
Direk, Direk, si Aris. Ayun oh.
Oy mga pre, diyan pala kayo, nag-shooting pala kayo. Ayos yung ginawa niyong video ah, ang ganda.
Oo pre, maganda yung ginawa namin video. Kaso, marami nagko-comment ng masama.
Ganun ba pre? Grabe naman pala yung mga basher nyo. Siguro wala nang magawa yan. Mga nangihila lang pababa yan. Kaya huwag nyo naintindihin yun.
Nangihila pa baba, pre? Oo, tama ka. Nangihila pa baba yung mga basher na kagaya mo. Ngayon, pre, alam na namin na ikaw si Pakundo 123 at si Aris Nakar ay isang tao lamang.
Oo nga, Aris. Huwag mo na itanggi. Ikaw pala basher namin, kalugar ka pa naman namin. Tapos ikaw pala hatak sa amin pababa. Ba't ginagawa mo sa amin yun, Aris?
Ikaw, Aris, di ba sinasali ka namin dati sa pagbablog? Ngayon sumisikat na kami. Ngayon naman, ikaw naman, ginagawa mo kami, inihila mo kami pababa. Ano ba gusto mo talaga mangyari, Aris? Direk, nainggit yata sa atin itong tao na to, Direk eh.
Mga pre, tigil nyo na nga yan. Kahit papaano, kalugar naman natin yan si Aris eh. Saka mga vlogger tayo, hindi tayo pwede makipag-away. Lalo't may mga pangarap pa tayo. Aris, bakit mo ba nagawa sa amin yun? Ano bang problema?
Mga pre, pasensya na kayo ha. Ang totoo niyan. Alam ko na. Gagawa na lang ako ng peking account. Ibabash ko sila. Para idadamay ko sila sa malas na nangyayari sa buhay ko. Gawin naman yung mga gawain ng mga talangka eh. Hihilahin ko sila pababa. Yun, okay na. Pwede na ako mag-comment sa kanila. Ito yung ginagawa ng vlog. Ko-comment ako. Ang papangit naman ng gawa nyo. Itigil nyo na yan. Walang aral sa bata. Wala silang matututunan.
Tsaka ang pangit naman umiyak nung mataba, parang di naman totoo. Nakakainis tignan ang muka. Sino bang gumawa ng video nyo? Ang pangit ng gawa ng direktor nyo. Walang katotohanan. Yan. Ito, last na lang to. Itigil nyo na yung paggawa nyo ng vlog. Ang sakit nyo sa mata. Mas gusto ko pang mabulag kaysa panuorin kayo. Okay na siguro to. Bukas ulit. Naiingit ako sa inyo. Bago kaya sila daw. Ah, ito, bagong gawa nila. 1 hour lang. Ako si Pakundo 123. Ang papangit nyong gumanap. Itigil nyo na yan. Siguro hindi kayo mahal ng nanay nyo. Hashtag Pakundo 123. Ang pangit umiyak ni Ryan, parang natatae sa CR. Ewan ko lang kung di nyo mabasa to. Habang sumisikat kayo, ako naman, palubog ng palubog. Puro problema kasi dumadating sa buhay namin magtatay. Kung tutusin, gusto ko talaga sumali sa inyo eh. Kaso, huli na eh. Sumisikat na kayo. Baka isipin nyo kasi kung kailan sikat na kayo, tsaka ako sasali sa inyo. Nakakahiya naman sa inyo eh.
Aris, naiya. Alam mo, Aris, mas nakakahiya yung ginawa mo sa amin. Gusto ko nga namin isali eh, kaso ayaw mo. Pero alam mo, Aris, nakikita ang kitang potensyal sa pagbablog. Gusto nga kita isali eh. Okay lang ba sa inyo eh, mga pre?
Talaga ba, pre? Pre, tawarin niyo ako ah. Kaya ako lang naman nagawa yun. Dahil nga puro problema yung dumadating sa buhay ko. Kaya sana, mapatawad niyo ako sa pambabash ko sa inyo. Hindi ko na makagustuhan talaga yun eh. Nadala lang ako sa inyo, basta inggit. Sa sobrang inggit ko. Kaya ako nagawa sa inyo yun. Kaya sana pre, mapatawad niyo ako. Kahit hindi niyo na ako isali. Ganito na lang talaga siguro buhay ko.
Ano ka ba, pre? Huwag kang mawala ng pag-asa. Nandito lang kami. Sasama ka namin sa pangarap namin. Gusto mo ba? Okay lang ba sa inyo, mga pre?
Oo, okay lang sa amin, okay na yun.
Saka, pinapatawad ka na namin sa mga ginawa mo sa amin.
Kalimutan na natin yun. Okay na sa amin yun.
Oo nga pre, sali ka na sa amin.
Halika na, pre!
Oo, huwag mo na intindihin yun, wala na sa amin yun.
Oo nga, pre.
Maraming salamat sa inyo ah. Pinatawad niyo ako. <laughs> Pre, patawad pre.
Oo ba, pre? Okay lang yun, pre. Magaling ka palang umiyak, pre. Drama ang gagawin natin.
Oo nga pre.
Ayos! May bago tayong membro!
Yahoo!
Salamat talaga.